Sa kabila. Ay shit, nahulog. Saan na yon? Lalabas dito yon. Kung hindi na ano doon, nasabit doon. So yun, what's up mga kabsat? Bali ngayon video guys, ay kuan, pupunta ako dyan sa kuan, sa uh, ilog. Mag-ano ako ng kuan, ng kawil or sima, tawag namin sa Ilocano. Bali magpapain ako guys. Bali mayroon kasi mga mangilan-ngilan na igat dito mga kabsat, di ko lang alam kung mayroon dito. Pero dito nakakukuha dati sila dito, may nakuha na sila dito dati. Di ko alam kung mayroon pa natira. Kaya susubukan nating painan. Ito. Bali ang pagpapain natin ay kuan itong kuan. Ano to, tawag dito. Yung nauukay na kuan, bulate. Alumbayad ang tawag namin sa Ilocano. Bali dito banda guys, sa malaking bato na yon. Bali tatawid tayo dito. Doon natin ipapain sa malaking bato na yon. Bali medyo malalim nga lang. Maghanap tayo ng magandang pwesto guys. Dito tayo dito. Malalim. Diba tayo sa kabila guys. Hindi tayo makatawid. Sana makakyat tayo doon sa malaking bato na yon. Muntik pa tayong na ano, natumba. Tudulas na mga bato guys. Ayun. Diyan natin, diyan tayo magpapain guys oh. Diyan. Bali ito. Malalaking kawil ang gamit natin. So yan guys, i-prepare ko lang muna.
So yun guys, ikot tayo doon sa taas. Ikot tayo dyan sa taas guys, para makatawid tayo. Tignan natin kung may daanan dyan. Wala tayo pati pagtatalian nitong pansin natin guys pagka dito sa kabila. Ay shit, nahulog tsinelas ko. Naanod yung tsinelas ko. Saan na yon? Hindi na makita. Wala na. Naanod na. Lalabas dito yon. Kung hindi na ano doon, nasabit doon. Yan guys, wala na. Tsinelas natin. Itim pa naman yon, hirap makita. Wala na yung tsinelas natin guys. Hindi na makita. Wala na yun, naanod na yun. So yun guys, tinignan ko dito sa baba pero wala naman. Wala. Wala na guys. Imbes na hindi ako magpapakabasa, wala na, basa na tayo. So yun guys, balik na ako sa taas, wala na. Hindi ko alam kung naiwan doon sa bandang taas. Basa na ako. So yun guys, magpapakabasa na ako. Titignan ko doon sa kabila. Sana naiwan dyan, no. Nakabasa na lang sana ako kanina. Ayan.
Wala naman dito. Wala na yun guys. Pumunta dito sa ilalim. So yun guys, wala na yung tsinelas <laughs> natin. So yun guys, lalagay ko na lang yung kawil ko. Wala naman akong nakita ang bumaba doon. Baka nandito sa ilalim na ito. Hindi ko nakita. Wala na. Wala na talaga guys. Natin dito pa. Yun! <laughs> Kita natin guys. Eto. Buti na lang. Ay! Kala ko na wala na. Yun. Naiwan pala dito guys. Then guys, punta tayo dun sa taas. Buti na lang. Punta tayo dun sa taas. I-prepare natin tong kawil natin. Dito na lang tayo guys. Ayan. Buti na lang. Bali tatlo ito guys, pero ang balak ko kanina dalawa lang. Pero baka itong dalawa lang lalagay natin kasi dito lang naman tayo mag ano, papain.
So yun guys, ayusin natin itong pan natin. Lagyan na natin ng pain. Bali, bulate itong pan guys, ito. Bali, meron mala, ma malalaki, meron din mga maliliit. Kung meron sanang palaka guys, mas maganda yung palaka pangpain. Damihan natin kasi kwan naman, ilan lang tong kwan natin. Itong kawil natin, tatlo lang. Hirap lang maglagay guys. So guys, oh, pwesto na natin tong isa. Susunod na lang yung iba. Bali dito, nibibitin na lang natin dito. Bali, tali ko lang muna tong kanya dito guys. Itong dulo niya. Hirap kasi wala tayong taga-video. Itong dulo niya guys, itatali ko dito sa puno. Tali natin dito guys.
Guys, bulati. Tapos, tapos ito guys, ibibitin lang natin siya dito. Ilog, eh, paano natin doon. Ayan, ayan siya guys, oh. Tapos daganan natin dito. I ano lang natin dito. Para kahit hilahin niya, mahihila niya. Basta wag lang ano. Uh. So yun guys, ayun. Gawa pa ako ng... Yun guys, lalagay ko na itong pangalawa. Malalaking bulati to guys. Nagkahanap ako kanina ng palaka guys na maliliit. Mas maganda sana yon. Ang igat. So guys, lagay na natin ito pangalawa. Maghanap tayo kung saan natin lalagay. Dito, meron naman na dito.
Tapos dito isa. Dito na lang siguro. Sa banda rito. Dito. Pero lagay ko muna tong kwan guys dyan. Tapos tatali ko lang muna dito. So yun nga guys, dalawa lang yung nilagay ko. Bali kwan, hindi ko nalalagay itong isa kasi wala naman ibang paglagyan. Meron pang ibang kwan guys. Merong laman daw na ano, na igat, pero doon malayo na dito. Pero maliliit na tong kwan, no. Yung ano, bulate na dala ko. Tulog ko na lang dito. Ay, lagay ko na lang dito. Yan guys, tignan natin ulit yung nilagay ko. Ito kasi guys, kwan. Ito, mayroon siyang mga pondo na tansi dito. Kung sakaling kwan, kakagatin niya yung pain, mahihila niya, idadalhin niya to kung saan siya pupunta sa loob ng bato na to. Mahila niya. Kung sakaling meron guys. Yan guys, ito na yung isa oh. Eh, ano natin, baba natin konti yung, yung isa nandoon. Baba ko lang ng konti ito guys. Ayan, okay na yan. Sasakmalin na yan ang ikat kung sakaling may laman ito. Itong isa hindi ko na ilalagay. So nga guys, thankful tayo kasi nahanapan natin yung pantsinelas natin. Kung nawala yun tapos wala tayong maku nakuha, yun, sayang naman. Uy! Bale yan guys, babalikan ko bukas. Hindi ko sure kung meron o wala. Pero malay natin. Kung wala, edi wala. Kung meron, edi thank you. May ulam tayo kung sakali. Yan guys, nakuha ko nga itong tsinelas. Ayan, dalawa. Malay natin, dalawa yung laman niyan o di kaya mas marami pa. Kaya naglakay ako ng dalawa. So yun nga guys, pauwi na ako. Basa ako. Bale hapon na din, mga alas kwatro na siguro o di kaya four thirty. May mga kwan dito guys, oh, duckweed. Pwedeng pagkain ng itik kung marami sana. Pati asola guys, guys, marami na rin dito. Marami na rin asola.
Ang dudulas ng mga bato guys, ang dudulas. Dati guys dito, malalim din dito noon. Kaso ngayon wala na, mababaw na masyado. Lalagyan ko pa sana ng isang kawil dito. Marami ding mga pan dito guys, mga bayawak. Wala tayo kasing pampain ng, bay ng bayawak, kaya hindi tayo makapaano. Kung may pangpain sana tayo ng bayawak, maganda sana. Diyan oh guys, sa mga ilalim ng mga bato na yan oh. May mga bayawak dyan. Tapos malamig pa kasi itong tubig. Dito na tayo sa tabi ng ilog dadaan. Daming mga naulam oh. Kulitis. Dudulas na mga bato. Buti na lang, hanapan ko itong tsinelas ko. Natambakan nila guys. Kinukuhanan nila ng isda. Kulitis. Maganda. Oo. Bukas mangunguha nga ako dito. Kulitis. Hapon na kasi guys, magpapakain pa ako ng baboy. Ito, kulitis. Ito, itong mga to guys, so pa-comment naman kung alam nyo ang pangalan nito guys. Ginugulay din ito eh. Ito. Masarap din to. May mga kohol din to. Malilinis tong mga kohol na to. Pwedeng ulamin. Hindi katulad ng mga kohol sa kan guys, sa bukid na amoy kung hindi mo napatay, amoy putik. Hmm, malalim na dito. So yun guys, malalim na doon. Matatagalan tayo. Luluto pa sila dito. So guys, maghanap na tayo ng ibang daan natin. <clears throat> Bukas ko na lang babalikan yan guys.
So yun, good morning mga kabsat. Bali, babalikan ko na yung kwan, yung kawil natin na ano, pinain natin kagabi ay kahapon. Bali, kagabi pala guys, pinuntuhan ko ito pero walang nakuha. Hindi naman natin in-expect guys na may makuha tayo. Ayun guys, babalikan ko na lang. Kung wala mang nakuha talaga guys, eh, kukunin ko na yung kawil. <clears throat> Hindi tulad ng mga iba kasi guys, yung mga ibang nagba-vlog kasi, ano, pagka wala silang nakukuha o di kaya kahit sabihin natin ano, ilagay nila tapos nilalagyan nila ng ano, nakukuha. Parang scripted na baga kung kwan. Parang scripted na baga. Sa atin kasi puro kwan lang tayo. Puro vlog. Hindi tayo mahilig sa mga scripted. So yan nga guys, babalikan ko na yon. Medyo malalim nga lang. Tapos ang lamig pa ng tubig. Mga kwan siguro guys, alas nuwebe kagabi siguro nung bumalik ako dito. Kasi nag-ilaw ako ng palaka. Pinuntahan ko na rin ito. Pero sad to say, wala tayong nakuha. Ngayon guys, babalikan natin. Malay natin, ano, may kwan, nakuha na. Pero hindi natin in-expect guys na meron tayong makuha. Sinubukan lang natin. Lalim. Oh, basa na naman tayo. Ay! Ayan. Ang dulas ng mga bato. Ay, doon pala sa banda baba. Hindi pala dito. So ayun nga guys, walang nakuha. Isa pa rin yung nilagay natin, no. Kunin na lang natin. Baka mawala pa.
So ayun nga guys, hindi ko na pala kinuha. Tinignan ko lang kanina yung kuan kung meron pang pain. Yung isa wala nang pain, yung isa kuan meron pa. Pero hindi ko na lang pala kukunin. Bale, maghanap ako ng ibang pamain ko guys. Bale, siguro yung palaka ang kukunin ko kasi yung isa guys, naubos yung pain niya, kinain. Pero kuan, hindi nakuha. Parang naubos lang yung pain niya. Ewan ko kung anong kumain. Pero mamaya guys, maghanap ako ng pamain ko na kuan na palaka para hindi makain ng mga isda, ganon. Isda na yung mga maliliit. Maghanap na lang ako ng palaka para yun kasi mas sure yun guys, kasi kuan hindi siya nakakain, hindi siya mawawala. Saka buhay pa siya. Kasi yung kuan kawil, isasabit lang doon sa balat ng palaka. Tapos ano, buhay pa siya, tatalon-talon. Ayun talaga yung pamain ng igat guys. So na guys, hanggang dito na lang. Wala man tayong nakuha, pero okay lang yun guys, at least sinubukan natin. At uh, sa, sa, sa susunod, ano, ayun na, palaka ang gagamitin natin. Maghanap muna ako. Kaya guys, hanggang dito na lang. Ingat ka, bless, bye bye.